Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. Tatanong ko lang sa inyo, sino yung nakakakilala sa inyo kay Doc Atoy? Ano, isa itong doktor na kung saan saan lugar pumupunta at nagtuturo, nagko-coaching sa natural na pamamaraan na paggaling ng lahat ng karamdaman. Ano, walang pinipiling karamdaman ang kanyang tinutulungan. Ano, kung ano man ang sakit mo, tutulungan ka nito at igaguide ka niya, i-coach ka niya. Maalala ko lang, may nakita akong ano, sa YouTube talaga ako nagpa-follow kay Doc Atoy. Ano, katulad din siya ni Doc Nan Mendoza, fans talaga ako ng dalawang yan. Si Doc Atoy may kasamang isa pang ano yan eh, may grupo yan. Ayun, pag-usapan natin kay Doc Atoy. Si Doc Atoy, matagal na ako nagpa-follow dyan sa YouTube. Idol na idol ko yan at sa katotohanan, isa siya sa mga nagbigay ng linaw sa akin nung panahong naghihirap ako sa sakit ko. Yung litong-lito na ako, yung nawalan ako ng pag-asa na gagaling pa ako. Yun, nabigyan ako ng panibagong buhay. Ano, dahil naniwala ako sa mga sinabi niya, katulad ni na Doc Nan, yung mga sinabi nila, yung mga doktor na natural na pamamaraan, luminaw yung aking isipan na posible na yung gamot, hindi siya talaga ang solusyon sa sakit na meron ako. Kasi isipin mo, napakahaba ng panahon na ginugol ko na nagpapagamot. Ano, umiinom ng gamot, iba't ibang doktor ang pinupuntahan ko pero hindi ako gumagaling. Siguro, naisip ko nung panahon yon na ito na yung panahon na natural na pamamaraan yung gawin ko. Pero yun nga, hindi lang naman natural na pamamaraan dahil ano, by idea, sa aking idea na kailangan pa rin ng tulong ng gamot kasi sa pag-aaral ko sa sakit ko, masyadong mahaba na, masyadong mahirap na yung pinagdadaanan ko, kailangan alalayan ng gamot. Kasi nga, naikwento ko naman sa inyo na yung gamot, umaalalay lang yan. Ano, yung mga sintomas, pinupuntriya niyan, at yun ang ginagamot niya, yun ang inaalis niya. Yun yung pamamaraan na ginawa ko. Although yung mga idol ko na doktor, Kalimitan, pure organic sila, pure herbalmedicine, pure natural medicine. Ano, yun yung kaibahan doon sa practice na ginawa ko. Pero idol ko pa rin sila at pinaniwalaan ko sila, sinunod ko yung mga proseso na dapat gawin sa katawan ng ang makakatulong ay ang natural, ang pag-iwas sa mga di-chemical. Yun, mga idol. Kaya ako tinatanong kung kilala niyo si Doc Atoie, kasi sa tagal na, ano, di ko alam ha, humigit kumulang sa 2 taon na ang nakakalipas, gumawa ako ng vlog na about sa pag-inom ng tubig. Kasi yung pag-inom ng tubig, natutunan ko yan dun sa dalawang doktor na idol ko. Ano, nung ginawa ko yung video yun, hindi ko makakalimutan na andun ako sa taas ng bundok, ano, ilang location ng taas ng bundok, nagkukwento ako about sa tubig. Papaano uminom ng tubig? Papaano at anong klaseng tubig yung inumin? Ano, yan, uulitin ko ulit yan, babanggitin ko ulit yan. At syempre, bago ko ulitin yung tamang pag-inom ng tubig, dahil marami sa mga kaibigan natin ang paghihirap sa nararanasan at nararamdaman nila ngayon ay dahil lang sa maling tubig. Ano, bago ko umpisahan yan, papakita ko muna sa inyo yung video na napanood ko dati kay Doc Atoie sa YouTube. Pero itong nakita ko sa Facebook. Ano, eto, panoodin nyo. At yan yung mga ilan na nakuhanan ko ng points para pagpatuloy ko sa sarili ko o i-adapt ko sa sarili ko yung pag-inom ng tubig na to.
Kapag ang katawan ay acidic, lahat ng sakit pwedeng pumasok. Pero kapag ang katawan ay alkalinized, hindi acidic, walang sakit na pwedeng kumapit. Imagine ha, kung simulat sapul hanggang ngayon, nakakainom ka ng napakasimple, 8 basong tubig araw-araw. Wala sanang may sakit sa inyo ngayon, ano? Sayang naman. Ngayon, pag
Yun mga idol, yung tubig talaga mahalaga yan sa katawan ng tao. Ano, tayo, kumakain tayo sa panahon ngayon, kalimitan, nakikita ko ito at nakikita nyo ito sa community. Ano mga idol, Ang mga pamilya pag kumakain ng umaga, tanghali o hapon, hindi iaalis o kalimitan na talaga na may kasamang soft drinks, juice o kape. Di ba? Sa ginagawa natin, hindi yan yung tubig na kailangan ng katawan natin. Kasi ang daming asukal niyan, idol. <laughs> Ano? Ang daming asukal niyan. At ang daming sakit ang dadalhin ng mga liquid na yan sa atin. Ano? Madalang na ang kumakain na tubig ang pantulak sa pagkain. Ano? Kalimitan, pupunta ka ng Jollibee, McDonald's, kung ano-ano mga fast food. Ano ang kasama? Meron ba dyan package na ang kasama ay tubig? Di ba wala? Ang kasama dyan, mamimili ka juice o soft drinks. Pumunta ka sa mga restaurant, makikita mo ang mga tao dyan kumakain. Pero ang katabi, ano, binigyan ng tubig, yung tubig hindi nababawasan at kumukuha ng soft drinks o juice. Ano, mga shake pa. O kaya, yung uso ngayon, yung ang tawag ito, tawag ito natin, ang milk tea. Ano, milk tea pa. Gano'n ka tatamis niyan? Ano? At ang kalimitan dyan, mga yung ano pa, ano tawag nga yung liquid na ano na sugar ang sinasama dyan, yung magic sugar pa nga minsan. Talagang ano, talagang madaming sakit ang pumapasok sa atin dahil sa mga ginagawa natin na hindi natin alam na nakakasira na pala ito ng kalusugan natin. Ano? Ngayon mga idol, andito na tayo sa ganitong pagpapagaling. Ano, nakwento ko na ito sa vlog ko dati at iuulitin at uulitin ko uli dahil marami ang nangangailangan ng kwentong ito. Ang usapang ito ay sa acid reflux. Ano? Ano ang klase ng tubig na iinumin natin kapag tayo may atake ng acid reflux? At papaano natin iinumin ang tubig na ito? Yan, mahalaga yan mga idol. Kasi sabi ko nga sa kwento ko dati, mahigit kumulang sa 2 taon na ang nakakalipas, hindi basta-basta ang pag-inom ng tubig kapag katulad natin na may karamdaman sa ating digestive system. Ito mga idol, hindi ko ito nakuha kay Doc Nan o kay Doc Atoy. Ano, ito yung sarili kong pagtutuklas sa mga nararamdaman ko. Kasi nung ginawa ko itong video ito, ginawa ko yung vlog na yon, ito yung panahon na Bagong pinapractice ko yun, yung pag-inom ng tubig. At ang ganda ng naibigay nito sa akin, kaya ginawa ko ito ng vlog. Ano? Kasi ang style ng pag-inom ko ng tubig, ganito. Kapag ka hyperacidity, ano, acid reflux, mainit. Ano, mainit ito sa ating katawan, yung acid reflux. Ano, mainit siya sa lalamunan, mainit siya sa ating gastro, sa ating sphincter, mainit siya sa ating dibdib. Dahil sa init na yan, nagkakaroon ng pamamaga. Ano, nagkakaroon ng pamamaga. Kalimitan kasi, yung iba tinuturo, uminom ng maligamgam na tubig kapag ka nag-a-acid, ano, para mahugasan. Pero sa aking karanasan, hindi basta-basta yung pag-inom ng maligamgam na tubig kapag ka namamaga. Ano, kapag ka namamaga yung ating daanan ng acid. Ano, daanan ng pagkain. Ano, na dinaanan ng acid. Ano, namaga yan dahil sa acid. Dahil isipin mo, isang pagang balat, ano, isang lining, isang balat na paga. Tapos dadaanan mo na mainit na tubig. Ano mangyayari? Lalong masakit. Ano, lalong masakit. Kaya ang ginagawa ko dyan, umiinom ako ng medyo o hindi sobrang lamig. Ano, hindi sobrang lamig pero malamig na tubig. Ano, yun ang ginagamit kong tubig. Ngayon, kasi yung malamig, ang tendency ng malamig, nakakapagpaalis ng paga. Ano, kahit sa mga first aid, kasi graduate ako ng marino. Nasa pag-aaral namin yan sa first aid na kapag ka may napilay ka, na yung ngayon, nabalian ka, o kung ano man mga aksidente, may subject na first aid. Ano, ngayon, yung pamamaga, ang natutunan ko dyan, malamig para mawala yung paga. Ano, kaya yun yung naisip ko. Ngayon, tama naman yung paliwanag ng iba na kaya iinom na mainit na tubig para mahugasan. Kasi, syempre, kapag may acid, hindi naman talaga kayang itaboy kapag ka, di ba, pagka yung laway natin, kapag dinudura natin, di ba malagkit, kapag matindi yung acid natin.
Nakadikit yan dito. Yung nakadikit na yan, hindi basta-basta yan maitutulak na malamig. Ngayon, ang ginagawa ko nga, iniinom ko ng malamig para lumamig yung daluyan. Ano, daluyan, yung ating pamula, esophagus na yan, para lumamig. Ginagawa ko, pagka nakainom ako nun, saka ako susundan ng maligamgaman na tubig para hugasan. Tapos saka tuloy-tuloy yung malamig na tubig. Yun yung style ng pag-inom ko ng tubig. Ngayon, mga idol, yung pag-inom ng tubig kapag kumakain ka, kahit anong style ang gawin mo, yung ganun sa ginawa ko, ano, halimbawa, masakit pa yung ano, nag-a-acid ka pa, ganito yung gawin mo. Pagkain mo ng kanin, ano, siyempre, ang turo sa atin, dahan-dahan yung pagkain. Kasi nga, hindi pa pwedeng mabiglang mabusog tayo. Ano, ngayon, anong dahilan? Kasi nga, dadami, mapupuno yung ating stomach, yung tubig sa loob ng tiyan natin, tataas, tapos yung acid nasa ibabaw noong tubig. Ano, pagkain, tubig, acid. Ngayon, kung madami ang kinain natin, yung acid, nandun na sa may sphincter yon. Ano, sa may esophagus na. Kaya mag-re-reflux siya. Ano, kaya mahina lang dapat yung kain, kaunti lang yung kain. Ngayon, ang ginagawa naman natin, itinulak lang, pagkatapos natin kumain, uminom ka ng kaunti lang tubig para maitulak, para mahugasan yung dinaanan, ano, ng pagkain. Pagkatapos nun, after 15 to 30 minutes, saka ka iinom tubig. Kasi yun yung panahon na natutunaw na yung ating kinain. Natutunaw yung kinain natin, bumababa na, saka ka maglagay ng tubig. Kasi iniiwasan nga natin na umoverflow yung tubig sa ating esophagus. Ngayon, kapag umoverflow yun, ibig sabihin, nasa taas pa nun yung acid. Pagka nasa taas yung acid, talagang masasalanta yung ating esophagus. Ano, hindi mawawala yung ating heartburn. Yun yung style ng pag-inom ng tubig. Ngayon, mga idol, pinag-uusapan natin yung malamig na tubig. Ano, dahil mainit yung acid. Ngayon, kailan tayo iinom o kailan ako umiinom na mainit o maligamgam na tubig? Kapag ka low acid ako. Ano, di ba sabi ko, kapag ka mataas ang alkaline, low acid yan. Kapag ka mataas ang acid, mag-acidic tayo, acid reflux tayo. Ano, ngayon kapag matabang yung acid na yan at dahil masyadong matapang yung alkaline, Mahirapan tayong tumunaw ng pagkain. Ngayon, dyan ko ginagamitan ng maligamgam na tubig para matunawan tayo, matulungan, makatunaw dahil maligamgam yan, mainit yan, makakapagpalambot ng pagkain yan. Ano? At sinasamahan ko kalimitan ng minty. Ano, minty. Ano, na maligamgam, medyo mainit, yung parang kape na hinihipan bago mo iinumin. Ang tendency niyan, makakapagpalambot ng pagkain natin. Mas matutulungan tumunaw. Ano, yan. Yun yung ginagawa ko. Ano, yun yung proseso. Ngayon, mga idol, may iba't ibang klase ng tubig. Ano, may iba't ibang klase ng tubig. Sa tulad nating mga acidic, may GERD, ang magandang tubig, yung regular na iniinom natin, mineral. Yung tunay na mineral. Huwag po kayong mag-alala kung kayo ay mga taga probinsya na tulad ko. Kung kayo taga-liblib na lugar, kasi ang tubig po dyan, katulad ng tubig namin dito, tunay na mineral, galing sa ilalim ng lupa. Ano, galing sa sa deep well. Ano, yun po ang tunay na mineral. Yung nabibili natin, hindi ko alam kung tunay na mineral yun ha. Kasi may proseso. Ang alam kong tunay na mineral, galing sa bukal, galing sa ilalim ng lupa. Ano, mabuti po yan kasi linikha tayo ng Diyos na ang ating tamang inumin, mineral, yung likha niyang tubig. Ano, yung linikha niyang tubig na galing sa ilalim, galing sa bukal. Ano, tama po yan. Tapos, yun po, pag acidic naman tayo, ibig sabihin po, nagkukulang po yung alkaline natin sa katawan. Ang iniinom ko po ay yung alkaline water. Tinuro ko yan sa inyo. Kung gusto niyo po ng natural, sabaw po ng buko. Ano? <laughs> Yan po, natural. O kaya po naman, maggagayat kayo ng isang slice ng lemon, tsaka isang slice ng cucumber. Ano po? Ilagay nyo po sa tubig, mga 30 minutes, ano na po siya, alkaline water na siya. O kaya naman, kung gusto nyo, bumili kayo. Hindi ko lang alam kung pure ay ang alkaline yan, pero ginagawa at binibili ko po yan. Wala akong mabili dito alkaline water kundi sa 7-Eleven lang. Hindi naman dahil sa pinupromote ko yung 7-Eleven. Doon lang po talaga ako nakakabili dito sa lugar namin. Kahit sa tindahan ng 7-Eleven, may nabibili ako alkaline water. Nature Spring siya, kulay red. Yung kanyang ano, pH 9. Ayan, pH 9. Yun po yung style ko sa pag-inom ng tubig. Ano, yung pong Distilled water naman, mga idol, iniinom ko lang yan o bumibili lang ako niyan kapag may ibang bakterya pumasok sa tiyan natin na kailangan malinis na tubig. Kasi yan yung pinakamalinis na tubig. Wala pong halong mineral. Ano, wala pong sustansya yung distilled water. <laughs> Yun po, pamatid, ano lang po siya, pamatid uhaw, at saka po kung may bakterya kayo na pinapatay yung bakterya, wala po siyang bakterya, wala po siyang halong kung ano-ano. Pero kung normal naman kayo, na wala naman kayo yung karamdaman, ang maganda nyo pong inumin ay distilled water. Ay, mineral water. Yan po, ang tunay na mineral po, sa pagkakaalam ko po. Ito po yung ganang akin lang idea, yung pong nakukuha natin sa bukal at saka sa ilalim ng lupa. Yan lang po, mga idol. Sana nakatulong ako sa panibagong sharing na ginawa ko, sa panibagong coaching ko para sa inyo. At syempre, hangad ko naman lagi ang makatulong sa inyo. At kung nagustuhan nyo ang video kong ito, mga videong napanood nyo, baka naman pwedeng humingi ng isang subscriber dyan, like, at saka share para maibahagi natin sa lahat ng mga kaibigan natin. Ganun din na rin po, pwede niyo din po pindutin yung bell para sa tuwing mayroon akong upload, mapapanood nyo agad. Bye-bye po at God bless you.